Bibi! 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 Feeding time mga Pinoy. So bigay tayo ulit ng uh, crack pork sa ating mga ma mga nakakawala ditong mga bibi. Bibi! Tataba ng mga bibi natin mga Pinoy, oh. Sa lilinis nito, oh. Yan yun naman yung mga puti. Para mas lalo pang gumanda yung pangingitlog ng ating mga bibi. Bibi! Bibi! Ganyan ko po sila tawagin mga Kapinoy pagka nagpapakain tayo ng mga bibi natin. Nabawasan na to na nabawasan mga Kapinoy kasi pag meron pong kuan, okasyon, so nagkakatay po tayo para hindi na to po tayo bumibili ng uh, panghanda mga Pinoy. So goods na goods po yan. At least sarili nating alaga, alam natin healthy ang ating mga katayin. So fresh na fresh. Oh, andiyan ka pala bunso. Ha? <laughs>
Papa, pupunta tayo si Paiko. Sabay tayo punta si Paiko.
Opo, sige. Sasama ka ba sa akin? Hmm. Pagpapakain muna tayo ng mga bibi. Kahapon, mga Pinoy, oh, maulan na naman dito. So, sabagay, ilang araw ding hindi umulan. Ngayon, maganda na naman yung araw. Kaya, yan, mainit na naman. Yan lang po tayo magpakain tuwing umaga mga Pinoy. Bibi! Bibi! Pero may mga sisiw pa naman tayo dyan mga Pinoy na bibi. Hindi ko pa lang binababa kasi may maliliit pa. Kaya po pag ganitong nag-uulan, medyo mahirap pong magpa-survive ng bibi maliliit. Lalo pag hindi pa kompleto yung pakpak, eh hindi pa po mahirap mong sumurvive sa, la, sa baba pagka po ganito nag-uulan. So, pag muna po sila, sa kulungan lang muna sila mga Pinoy. Hindi muna tayo magpapawala. Pero pagka kompleto na, kompleto na po yung pakpak. Yan, tulad po no, no mga Pinoy, binaba ko na yan dahil kompleto na yung pakpak. Ah, mga kuwan na, mabubuhay na talaga yon. Bibi!
Yung dalawa na yan mga Pinoy, binili ko po yan. Yung dalawang puti na yan. Kasi gusto ko po yung yellow pit na inahin. Is uh, kwan po yan, indication po yan na matibay po sa sakit yung mga yellow pit. Sa mas, mas uh, dilaw po yung karne niyan mga Pinoy. Kaya po bumili ko ng ganong uh, kuwan na bibe, yan, yellow pit. Saka po magaganda yan, malalaki. Yan sila sa paanan ko, oh. Doon, ah, hagis natin doon sa kabila doon, sa gilid. Kasi magpupuntahan sila rito. Wala na tayong sapal ng nyog mga Pinoy. At kapag uh, mamaya makapunta ng palengke, hopefully makahingi tayo ng sapal ng nyog. Kasi po, pang merienda rin nila yung mga Pinoy, malaki na ititipid natin pagka mayroong sapal ng nyog. Bibe, manok. Yan po ang uh, pinapakain natin sa kanila. Tingnan yung mga katawan ng mga bibi natin mga Pinoy. Halalaki. At ito mga Pinoy yung uh, mga bibi natin na pinapakain natin ng mga mais. Tingnan nyo mga, mga Pinoy ang katawan, no? At saka yung butche, oh. Solid na solid mga Pinoy. Oh, laki ng butche. Oh, kagaganda po ng mga katawan mga Pinoy, oh. One month old. So matagal po yan magutom. Kaya po ganyan ang pinapakain namin. Bilugan lang po ang agad ang katawan. At mabigat po. Mabigat po ang uh, kuwan yan, ang timbang. Tingnan nyo naman yung epekto mga Pinoy. Yung puwit pa lang, oh, ulam na. Kalaki. So yan po ang pamaraan na meron tayo dito mga Pinoy. Kung gusto nyo pong sundan, pwedeng pwede po yan. Kung meron po sa inyong ganyang mga pino na mais, isa goods na goods yan mga Pinoy. Tingnan nyo naman yung uh, resulta sa katawan ng mga alaga natin.
Oh, dito pa yung mga sisiw natin, mas maliit mga Pinoy, oh. Oh, mas maliit po yan, oh. three weeks pa lang yan mga Pinoy, pero tingnan nyo naman, ang lalaki. Hmm. Solid po yan mga Pinoy, lalaki po, oh. three weeks old. Bibe, three weeks old pa lang po yan. Solid po, oh, ang katawan. Ang gaganda, oh. Dahil po yan sa magandang feeding program natin mga Pinoy. Pagka magpapakain po tayo ng mais na mayroong ganito, lagyan po natin yung tubig. Tsaka konting feeds lang mga Pinoy. Yan oh, hindi man nila naubos yung mais kasi so busog na busog na po yan mga Pinoy, oh. Ang lalaki ng mga butche. Hmm. Yan yung mga dibdib. Oh, busog na busog na mga Pinoy. Tapos dito naman tayo sa ating mga darag mga Pinoy. Ito yung ating mga darag. So bibigay po tayo dyan ng uh, Premoxil kasi pagka umuulan, so kailangan natin magbigay ng mga ganyan. Tayo. Ito yung ating mga darag na two months old mga Pinoy. Yan po, meron pa ring mais yung kanilang kainan para po masanay sila. Kasi po pag ganyang uh, two months old na mga Pinoy, so para bumilog at uh, lumaki pa yung katawan nila, so gagamitan natin yan ng mais. Napakabisa po talaga yung mais na yan mga Pinoy. At yung naghahalimhim natin ditong manok, oh. Ano na kaya ito? two, four, six, pito. Pipito lang. So sana madagdagan pa. Kalimutan kong takpan yung ating mga pakainan. Takpan muna natin mga Pinoy at uh, napasukin ng langgam to. Ito pa mga Pinoy, mga bibi natin na yan, oh. So hindi ko pa maibaba kasi meron malalaki na po ito. Uh, nasa going three months, iba, yung malalaki. Medyo kwan pa po yung pakpak mga Pinoy, late development po yung pakpak dito.
Kasi po nung binaba ko to, uh, may mga pakpak na yan. Tapos hinuli ko uli kasi nakakalbo ba. So uh, kailangan muna silang ikulong. At uh, i-recover pa natin to mga Pinoy. Pa bubugbugin natin ang pagkain ng feeds saka yung mais para mas lalo pang gumanda. Maputik na naman dito mga Pinoy sa atin. Uh, dito sa mga breeder natin na to mga Pinoy, meron na po tayong kausap dito na buyer. So ang uh, kuwan po is uh, pick up or depende kung makakuha po siya ng uh, rider or uh, magpi-pick up dito sa atin mga Pinoy. So naghihintay po ako ng tawag niya ngayon kung uh, ipapa-pick up po niya or uh, tayo magdadala sa uh, Victory Liner. So papunta po ng Urdaneta to mga Pinoy kung matutuloy. Ito po ang lahat na to is uh, ipupull out natin mga Pinoy. Yan yung mga breeder natin na yan mga Pinoy. So ang order po is uh, seven pieces na babae tsaka po dalawang lalaki. So andun pa po yung isa mga Pinoy. Yan, isang hen po dyan natin. Andyan po. So di bali anim po yun nandito na babae. Tsaka po isa po yung nandun. Di bali pito na po. Tsaka po yung dalawang uh, rooster natin na yan. Ayan. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang uh, vlog natin for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang masusunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!